Ayun, grabe, lakas ng hangin. Eh, lakas ng hangin.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Grabe, buti hindi natin pala ano, kinabit uli yung ano, bukas yung bintana ni Lia, no?
Electric fan pa nga yun.
Grabe talaga, hindi. Hindi na kami makita yan. <laughs> Mag 6:46.
Lakas ng hangin.
Grabe. Ganito pag fall, iba-iba ng ano, nangyayari. Iinit, lalamig, iinit, kaya uso ang sakit. Yung mga taga-Canada dyan, yung papunta ng Canada, palakasin niyo yung immune system niyo, uso ang sakit dito ngayon.
Naipon na doon sa ating mga dahon.
Kaya nga pag nilinis mo, ano eh, pagtingin mo uli <laughs> kinabukasan.
Hindi mo na sa atin lagi naiipon.
Oo, kasi open to dun sa atin eh, oh. Yung ano ng hangin.
Sa atin yung likod natin, yung green na green pa eh.
Oo. Green pa nga yung ano natin, no?
Sa likod.
Mga puno.
Ang ulan mo, linggo.
Oo. Buti walang pasok mga bata ngayon, no?
Ano ba ngayon?
Truth and Reconciliation.
Reconciliation. Labo ng sasakyan.
Ang labo. Nabasa eh. Tsaka malamig. Sige.
Alas 7. Sila yun.
Mag alas 7, 6:48.
6:48. Ay ha. Holiday ba sa atin? Parang hindi naman, no?
Hindi. Dito lang yata. Hindi ko nga alam kung bayad eh.
Or sa ano lang, sa government lang ata yun eh.
Pero pagka ano, pag private siguro, baka may bayad. I-search ko yung ano, Saskatchewan. Kasi parang siguro hindi nila ibabayaran kasi next week ano na eh. 'Di ba? Next next week, holiday na naman.
Oo.
Thanksgiving. Lakas ng hangin, no?
Ito maganda dito sa bahay. Tapos,
May ilaw na nga, oh. May kuryente na, oh, yung apartment.
oo. Pamo nakatira na sa
Oh, 'di ba? Ano na lang yan, interior na. Ayusin na nila yung interior niya. Kung naka-hoodie pala ako, ano tayo?
Ano?
Diretso na ako sa Superstore, pwede ako mamili. <laughs> Naka-short tsaka manipis.
Alas 7, alas 7 pa bukas na.
Parang pulis yun sa likod ko, magkakape yata. Yun yung mga ano, tropang ano. Eh, yung mga matatanda dyan, oh, yan oh.
Tropang pulis.
Kukwentuhan sila. Yun. Pinalitan nila to, oh. Lahat, oh. Kasi nung pinihit-pihit nila, hindi na nila naibalik. Kaya yun. Bali, wala nang ano. Wala nang pupunta sa bahay nyo para bilangin yung <laughs> metro na nagamit nyo. Itatransmit niya na ngayon. Yan oh, electronic na to. Itatransmit niya na to doon sa main. O di, hindi na sila ano. Hindi na sila pupunta sa bahay nyo. Ayan. Bali, ang mangyayari, mababawasan na naman ng trabahador, di ba? <laughs> Ganun pagka inaano, ginagawang ano ba to? Digital? Parang ganun. <laughs> Ayun. Oo, ginagawa na ng electronic, parang ganun. Mawala na ng ano. Isipin nyo kung ilang trabaho yung mawawala na yun, di ba? Yung magche-check ng metro ng tubig. Kaya ganun, ganun talaga. Technology. <laughs> Parang sa ano lang yan eh, sa cashier. Sa mga ano, sa groceries, di ba? May naglalagay na sila ng mga kiosk, no? Na ikaw na mismo magbabayad ng ano, ikaw na magpa-punch ng mga pinamili mo. Yun. Cashier din yun, mawawala na ng trabaho. Kaya ganun talaga ang buhay. Linisin ko muna to kasi pinalitan nila kanina. Ang dami nila dito kanina eh. <laughs> Mahangin pa rin. Kanina pang umaga to. Paghatid ko sa Kailani, di ba? Tingnan niyo yung <laughs> duyan. Para ng bangka eh. <laughs> Ay, tumaob pa yung ano doon, oh. Upuan, oh. Ayan. Ay, may papakita pala ako sa inyo. Nag-e-edit ako eh. Tapos biglang nakita ko lang sa ano. Sinilip ko yung YouTube, biglang nag-pop up. Ito, tignan nyo. Ay.
But today's economy is very different from it was 2 years ago. Inflation has started to come down, employment is higher, and we no longer need as many temporary foreign workers.
I think these changes make
Ayun, di ba? Parang As a dating temporary foreign worker. TFW kasi ako dati eh. Bago, teka lang, dito kayo. Yan. Dati kasi akong ano, TFW din, syempre. As a galing sa TFW, syempre masakit yung ganun, no. Pero ganun talaga eh, ang trabaho kasi ngayon dito sa Canada, konti na eh. Tsaka yun, kaya babawasan na yung TFW. Bali 10% na lang. Ang, kunyari, 100 employees yung ano, yung company, 10% na lang doon ang pwede nilang i-hire na TFW. Tapos hindi pa pwede pagka mataas yung, hindi sila pwede mag-hire ng TFW pag ang ano nila is mataas yung unemployment. Kaya yun, siguro talagang gano'n, magkakahigpitan na talaga. Tapos yung kontrata ng TFW, isang taon na lang. Parang alam mo yun, isang taon ka lang dito, parang hindi ka pa makakaipon nun, hindi ka makaka-recover nun eh, di ba? Parang kung iisipin mo mag-ipon, kasi siyempre gagastusin mo rin dito, tapos papadala mo sa Pilipinas. Tapos after 1 year, hindi mo alam kung marirenew ka, di ba? Uwi ka. Parang mahirap as a TFW. Kaya, di ba sabi ni Justin Trudeau, ni JT, na hindi na namin kailangan ng maraming TFW o hindi na namin kailangan ng parang TFW, di ba? Kasi sobrang dami na nga na ano, na walang trabaho dito. Na kailangan daw nila yung mga nandito muna ang makapag-apply sa mga trabaho na yun na bakante. At yung sa balita na yun, yung restaurant owner, eh, kinakabahan na kasi Mexican eh, Mexican restaurant sila eh. Tapos yung mga cook nila Mexicano, di ba? Eh TFW yun. Hindi na sila makapag-hire ngayon ng ano, ng Mexicano. Eh kung 10% ang kailangan, di sabihin mong 20 yung ano nila, di ba, employee nila, di kailangan dalawa doon TFW, di ba? Parang imbis na kahit 10, di ba? Yun, ganun. Ganun na yung ano ngayon, kalakaran ngayon dito. Kaya medyo tight para sa TFW. Kaya yung title nito, di ba, parang hindi na kailangan ng TFW. Di ba? Parang ganun na nangyayari kasi talagang wala eh. Ganun talaga. Pero pag sa ano ka, sa health yan, sa health, tapos sa construction yan, okay na okay. Kasi ano pa rin yun, in demand pa rin yun. Health and construction, agriculture yan. Pag kung TFW ka doon, di ka kakabahan sa construction at sa health. Pero pag yung TFW ka sa Yung mga iba yung trabaho. Katulad doon sa ano, sa Loblaw, wala na doon sa amin. Hindi na sila kumuha. Pero swerte ng mga last year. Last year kasi 100 yung dumating. Tapos may, oh tama, parang 100 yung dumating na warehouse worker sa amin. Tapos yun, na PR naman sila, may tatlong umuwi. Tama, may umuwi tatlo. Yung isa, parang iba-ibang dahilan, homesick. Tapos yung iba, nahirapan sa trabaho, hindi kaya. Tapos yun, ganun. Ganun yung, tapos hindi naka-perform. Yun nga, umuwi. Mas pinili nilang umuwi. Ayun, kaya yun, sayang, sayang yun. Pag naalala ko pa nga hanggang ngayon yung ano, yung mga umuwi, nanghihinayang ako kasi maraming gustong pumunta dito sa Canada at maraming nangangarap na makapagtrabaho dito sa Canada. Tapos sila uuwi, di ba? Parang wala, ganun talaga eh. Hindi talaga lahat ng tao ay para dito sa Canada. Kaya yun lang, na-share ko lang sa inyo yung balita na yun na talagang TFW eh medyo mahirap ngayon dito sa Canada. Tight, tight. Hindi katulad dati na open na open yung TFW na mag-apply dito sa Canada. Kaya yun, kung gusto niyo talagang punta dito sa Canada, yan, health, construction, agriculture, yan. Yan ang mga talagang in demand pa dito na pwedeng pwede kayo makarating dito sa Canada. I-search nyo na lang sa cic.gc.ca o kaya sa Job Bank, may mga hiring pa doon. Tapos check nyo kung yun, kung in demand ba talaga yun. Makikita nyo naman sa cic.gc.ca. Kaya yun, luto muna tayo ng ano, ng tanghalian. Yun, grocery muna tayo kahit mahangin. Malamig na, malamig. Pero ang outfit ko, tingnan nyo. Nakatsinelas ako. Bili lang tayo ng konti. Uy, sale oh. 12.97 oh. Sale. 2.56 count. Ayan oh. 3.99 naka-sale. Meron tayong saging. Green na green yung saging, eh, no? Madali namang mahinog yan. Kuha na tayong tatlong plastic. Para hindi na tayo pabalik-balik.
Carrots, 4.99. Masyadong marami yun. Dito lang tayo. Masasayang eh. Talong. Yung konti lang, konti lang. Ay, upo oh. Medyo maganda tong upo na to ah. Mahaba ah. Bili tayo. 2.99 per pound. Sibuyas. Mini grocery lang to. <laughs> Mini grocery vlog. Yung maliliit lang. Eto. 3.99. Tapos repolyo tayo. May tatanong lang ako sa mga taga-Canada. Eto ba yung pwede ba tong ilaga? Tapos yung kainin parang sa Pilipinas, yung ganto. Comment kayo ah. Yan, hindi ko kasi alam kung pwede yan ilaga eh. Yun, salamat. Kuha na tayo ng repolyo. Ito, okay na to. Okay na to. Tapos, chicken pambaon bukas. Yun oh, mukhang maganda to ah. Yun, ketchup na lang, itlog na lang, tapos uwi na tayo. Tingnan nyo pag hindi naka-sale yung bigas oh, 39.99. Kaya pag sale, samantalahin nyo na. Napakalaking discount. Grabe no, 40. Ang mahal eh. <laughs> 40, 18 kilos, 40. Bili tayong itlog. 10.22 isang tray. Dalawa.
Naghahanap ako ng honey. Honey, ayun. Mahal ang honey dito ah. Ayun oh, 14.99 to. Yung isa, 7.99 to. May raw honey oh, white oh. Ano kaya itsura nito? Mas maganda pa yata ito ah. Pure ba talaga to? 8.99 no? Clover honey. Ah, ito na lang. Itong 7.99. Organic. Tapos, tinapay. Focus lang, focus para hindi mapagastos. Focus lang sa bibilhin. <laughs> Ito ako bumibili ng tinapay eh. Ay, ayun. Wala yung maramihan nila. Nakakatawa yung ano eh. 3.89. Ay, hotdog pala. Walang hotdog. Babalik pa tayo doon. Pag may minudo ko eh. <laughs> Walang hotdog. Balik tayo doon, balik. Ayan o, tignan nyo. Ito yung mga brand ng bigas dito oh, na Jasmine. Ayan, Jasmine. 35 yung isa, yung isa 36, yung isa 40, walang discount. Kaya yun, samantalahin talaga kapag may sale. Mahal ang bigas. Chicken hotdog, 5.97. Tara na, bayad na tayo.